O ano, nagalit din kayo or ano, paano?
Oh, actually opo, nagtampo and nagalit kasi nasasaktan po para sa mama ko.
Oo. So, kasi alam mo ang totoo. So, sa, sa puntong ito, si Carlos ang may problema.
Hindi ko naman din po sinasabi na may problema siya, parehas naman po silang may mali kasi parehas naman po silang hindi nagkaintindihan.
Pe si Chloe ba na-meet mo na rin?
Opo, na-meet ko po siya actually nung unang beses.
Mm. Anong first impression mo sa kanya?
Um, nung una okey naman po, okey naman po siya kaya lang nung parang nakasama po namin siya, ayun nga po, medyo nagkaroon po ng distance po sa'ming family tsaka sa kanila. Pero sinubukan naman po namin pag-ayusin, sinubukan ko pa rin po silang pag-ayusin.
Gaano kayo ka-close ni Carlos or na kayong magkakapatid?
Sobra po, sobrang close po kami lalo na po kaming dalawa kasi since yung age gap po kasi namin ni Caloy and kami po kasi ni Caloy two years lang po yung age gap, yung sumunod po kasi namin yung pang three, ten years na po.
Mm.
So, talagang kami po talaga lumaki ni Caloy ng sabay.
Wala kayong communication?
As of now po, wala.
Bakit? Naka-block ka rin? Naka-block ka o binakti siya?
Ah, hindi naman po sa naka-block po, um, ang hindi na lang din po ako talaga nakipag-ano sa kanya since nasasaktan nga po ako para sa mama ko.
Baka pwede po
Ayoko na po magsalita.
Jo Joriel, me medyo light question lang. Ah, tinatanong kasi sa net kung mag- may M M K yung buhay niyo, sino kaya yung okay gumanap sa nanay mo?
Hindi ko po alam.
Question na lang, ngayong may heroes welcome sa kanya, pupunta ba kayo sa kanya o paano? Anong magiging
Di actually hindi ko rin po talaga alam since di naman pa naman po namin napag-uusapan as a family.
wala pang ano, final decision? Pero kung kayo lang ang masusunod, pupunta kayo.
Hindi ko rin po alam. Hindi ko pa po talaga alam.